What's up, what's up mga ZB? Joshua is here. Finally, makapag-vlog na ulit tayo, no? Meron akong mga sapatos dito sa gilid. And marami kasi nagtatanong sa akin kung saan ko nabibili yung mga sapatos ko, bakit marami akong sapatos, anong ginagawa ko. Yung vlog na to, no, pakikita ko sa inyo yung mga tips kung paano makakuha ng sapatos na okay, na mura, na maganda. So, number one dyan, no, kung hindi nyo natatanong, eh, karamihan ng pangharabas ko or karamihan ng sapatos ko na ginagamit is sale ko nakukuha. Yes, sale ko lang po sila nakukuha. Hindi po ako bumibili ng SRP or higher than SRP kung ipangharabas ko lang din naman. So let's say for example, Stan Smith or Air Force. So yung mga shoes kasi na yun, yun madalas kong ginagamit. And below SRP ko sila nakukuha. Itong unang-una natin, no? Pakita ko na sa inyo. Ito, isa sa mga pinaka gusto kong nabili ko na Adidas. So, itong Adidas na to, pakita ko sa inyo, is yung Adidas Superstar. So, itong Adidas Superstar OG na white and black. Tapos gold yung tongue niya. So, yan. Kung makikita nyo yan. Medyo madumi na siya, kung makikita nyo, kasi nagamit ko na siya. So, yan. So, itong Adidas Superstar na to, ang SRP nito is 4,800. Pero nakuha ko lang siya for 2,400. So, 50% ko siya nakuha sa Adidas PH website. So, kasabay niya yung bucket hat na ginagamit ko. Yan. Yung bucket hat na yan. 50% ko rin nakuha yan. So, sa iba, I know, 4,800 pa to. Sa iba, original price pa siya. Kasi maganda siya kahit saan. Maganda sa shorts, maganda sa pants. Then, basic outfit lang, okay na siya. Diba? So, napakaganda na itong Superstar na to. OG. Next natin is, ito medyo mga sira-sira yung box na nito eh. Ito naman, so kung makikita nyo, parang pareho lang siya ng Superstar. Pero ito yung tinatawag na Adidas Samba OG. So, may medyas pa ako. So, yan. So, Adidas Samba OG. So, white, black, then gum sole. So, gum sole ang tawag sa ganito. So, brown. Medyo dark brown siya.
So ito, nakuha ko lang siya for 50% ko rin nakuha to. 5.3 siya, nakuha ko lang. 2,650 ko lang nakuha itong Adidas Samba OG na to. Kung makikita nyo, no? Napakaganda pa. Parang once ko pa lang nagamit to. Kaya medyo bago-bago pa siya. Ayan. So mahilig ako sa mga classic model eh. Kasi mas hindi siya naluluma. Alam mo yun, kahit saan mo, parang kahit ang tagal niya ng model ng Adidas, is maganda pa rin tignan hanggang ngayon. So, kaya fan ako ng Superstar tsaka ng Samba. Sa Urban Athletics na website. And Urban Athletics, thank you so much. So, itong mga kinukuha ko rin sa inyo, kinukuha ko guys, no, bigyan ko rin kayo ng tip. Pag 50% sila or more than 50%, chine-check ko yung shipping. So, pag free shipping, doon ko lang sila kinukuha. Hindi ako kumukuha ng sapatos na 50% pero may shipping na 500, may shipping na 200. Kasi para sa akin, hindi na siya naging 50% dun eh, kung may shipping din eh. So, doon ako lagi sa 50% free shipping. So, ito, free shipping to. Ayan. Dalawa na tayo, no? Next is ito. Napaka-classic nito. Itong Cortez Forrest Gump, kung tawagin. Pero, ayan. Classic Cortez to. So, kaya siya tinawag na Forrest Gump kasi ito yung shoes na ginamit or ito yung model na ginamit nung Forrest Gump ng movie, nung tumatakbo siya. So, yan yun. Ito siya, ito siya. So, ito, meron siyang emblem kung tawagin. So, meron siyang dalawang klase. Yung isa walang emblem. Then, ito, may emblem siya. So, nakuha ko lang din to for 195 SRP nito eh. Nakuha ko siya for 55% or 60%. So, parang ganun. Sa Zalora. So, Zalora, syempre, free shipping din siya. And sa mga nagtatanong, ang Zalora, legit ang mga sapatos nila. So, kung ang shopee or Lazada before kasi parang wala silang official store na ng Nike or Adidas. Pero ngayon meron na sila. So meron na silang mga legit na sapatos na binibenta sa Shopee at Lazada. So kailangan nyo lang check na nakalagay official store. Then sa Lazada kasi tsaka sa Shopee, pag Laz Mall or Shopee Mall is considered na legit. Sa Zalora, since then talagang legit na sila. So 60% ko ata nakuha tong Cortez na to. Lang. Medyo madumi nga lang. So itong Stan Smith, ayan, makikita nyo. Madumi na, no? Last year ko pa kasi nabili ito eh. Itong Stan Smith na CF. So CF kasi ito siya. Meron siyang strap.
Yung Adidas Stan Smith OG kasi na isa is yung may sintas. So ito, di strap lang siya. So nakuha ko lang din to for 1,400, 50% lang. 4,800 kasi ang SRP nito, katulad ng Superstar. 2,400 ko lang nakuha. So napakaganda, di ba? Medyo madumi na nga lang kasi last year ko pa siya na nabili. So guys, no, shoutout muna tayo dito sa bagong ligo nating kaibigan. Yes, pakita natin, no? Rick Mercado, oh, yun, oh, yun, oh. <laughs> Apat na sapatos ko na yun. Yun yung pinaka ginagamit ko this past few days eh. Kasi maganda siya, puti. Pag puti kasi, medyo mahilig ako sa white shoes eh. Sa black, hindi masyado eh. So sa white shoes kasi, madali siyang pormahan, madaling bagayan. Marami pa akong nakuhang sapatos na mas mura sa Adidas website. Kasi pag nag-sale sila, grabe. So, pinaka tip ko siguro sa inyo is, abang-abang lang kayo. Kung may gusto kayong sapatos na tingin nyo naman na hindi ganun ka-limited, abangan nyo lang kasi for sure magsisale at magsisale yan. Kung si Rick, pakita namin sa iyo yung isang sapatos niya na nabili natin, 1.5 ba yun? Yung superstar mo. Patayin nga natin. Yung isang superstar niya naman, sinabay ko siya eh, kasi madalas pag bumibili ako ng sapatos, pag may nakita akong sale, madalas chinachat ko agad to kasi gusto agad sumabay nito eh. Siyempre, alam mo naman, gusto mong makisabay sa mga meron ako, di ba? Kaya yun, bumili siya. Bumili ako ng Swift Run, tsaka Alpha Bounce na 1.5 ko lang din nabili. So si Rick, sumabay siya. Ito. Kita nyo naman. So itong isa niya, na superstar, na green. Kasi itong campus niya. Pero unahin natin yung superstar. Ang SRP nito is 4.8. Nakabili niya lang ng 1.5. 1.5 lang, 70% something siya nung nabili. Free shipping din. So ayan o. 1.5 lang namin nakuha sa Adidas website. Tapos ito, so 1.5 lang din. Adidas Campus OG. So ito yung pinaka-model ng Adidas Campus. 1.5 lang din. Pero last year pa namin nabili ito kasabay nung Swift Run ko tsaka Alpha Bounce. 1.5 lang. From SRP ng Swift Run pa ng 5,000 ata. Ito 4.8, 4.8 din ng SRP din 1.5. So yun. Yun, siguro yung pinaka-tip ko, abangan nyo lang. Abangan nyo lang sa website kung may mga nakikita kayong sapatos na gusto nyo. Kung may mga kaibigan naman kayo na mahilig din sa sapatos, huwag kayong mahiyang magtanong. Yes, parang right med, no? Right med, baka naman. <laughs> So yun, kayo mahiyang magtanong, baka makasabay kayo, di ba? Kasi sa panahon ngayon, kailangan medyo practical kayo. Kung gusto mong pumorma, okay lang naman pumorma kung may pangporma ka talaga. Pero kung yung budget mo is medyo tight, di ba?
Depende. <laughs> So yun sa sapatos. Pero, pakitaan ko naman kayo ng, kasi may mga nagtanong din sa akin nung nag-upload ako ng nag-champion ng Lakers. Yan, Lakers, no? Yes, nung nag-champion sila, sinuot ko tong sapatos na to. So may mga nagtanong kung saan ko nabili to. Kasi itong shoes na to is tinatawag na Kyrie 6. So Kyrie 6, Nike ID siya, or Nike by You. So Nike by You, ibig sabihin, ako yung nag-design mismo nito, galing sa Nike. So wala sa Pilipinas nito, in order ko siya sa website. So kung makikita nyo, sa ibang model ng Kyrie, parehong, sana, di yata nakikita yung B. Yan, yan, yan. Kung makikita nyo, sa iba na Kyrie, K din yung nandito. Sa akin B. Kasi inspired by Kobe Bryant. Yan, kaya KB. Then, kung makikita nyo yung loob ng tongue, yan. Kobe. Yan, yan. Then, Forever. Yan, Kobe Forever. So, kung makikita nyo yung kulay na yan, of course, Lakers, purple and gold. Tapos itong neon green, or Volt kung tawagin sa website, is inspired by the Chaos na sapatos ni Kobe. Kobe 5 Chaos, tsaka Grinch, Kobe 6. Then ito yung 5 rings na Kobe 5, ay Kobe 10. Kobe 10 na 5 rings. So yan, pinag-combine ko lang siya, kaya naging ganito siya. So ako lang ang meron ito sa buong mundo kasi ako ang nag-design nito. Yan, 7645 ang bili ko dito. Ayan. And also guys, tip ko rin sa inyo, no? May tinatawag kasi akong unload to reload. So unload to reload meaning, yung mga sapatos ko kasi, before malumang-maluma talaga, lumang-luma siya, or masira, binibenta ko na siya para bumili ulit ako ng bago. So let's say meron akong itong Stan Smith ko, syempre medyo lumang-luma na, madumi na, no? So siguro one of these days, bebenta ko siya na mura para meron akong pangdagdag pag bumili ako ng bago. So yun yung unload to reload. So kung kayo, huwag nyo na sigurong patagalin yung mga sapatos nyo dyan kasi baka masira lang. No? Try nyo na lang ibenta para pag bumili kayo ng bago, meron kayong pangdagdag. Diba? So yan lang yung mga napakita ko sa inyo, and sa mga nagtanong, hopefully nakatulong ako sa inyo kung ano yung mga pwede nyo gawin. <clears throat> Excuse. Kung ano yung mga pwede nyo gawin pag gusto nyo bumili ng sapatos. Ang ano naman, sa forma naman, nasa sayo yan kung paano mo dadalhin yung sarili mo eh. Regardless kung anong brand, regardless kung mamahalin or mumurahin, kung tingin mo naman comfortable ka, kung tingin mo pogi ka sa forma mong yun, diba? Nasa sayo yun. So, hindi mo kailangan ng tig to 2,400, hindi mo kailangan tig to 5,000 sapatos, kahit tig to 500 yan, kung komportable ka, Check na check lang yan. So, basta 50% pataas. Kung gustong-gusto niyo yung sapatos, wag na kayong mag... Kung may budget din naman kayo, di ba? Bakit hindi? Kung wala, di ba? Kung ano meron kayo, okay na yun. So, binigyan ko lang kayo ng tip. So, maraming maraming salamat sa pagtutok dito sa konting pagtulong ko sa inyo. And don't forget to like, subscribe, comment kung ano yung mga tingin nyo pang pwede kong maitulong, kung ano pa yung mga tingin nyo na pwede ko kayo mag-guide when it comes to fashion or anything. So,
Saka paano maging madaming chicks?
yung madaming chicks siguro, wala na, hindi. Isa na lang kasi yung chick kaya. Amy David. Yo, Amy David, shoutout sa'yo. Love na love kita. <laughs> So, yun. So, maraming maraming salamat ulit sa Kathleen Place 4. <laughs> Sa pag-entertain sa akin sa pagba-vlog na to. And shoutout sa kaibigan kong Rekner Kapin. Mamaya magba-vlog ulit kami para may another content tayo. So, maraming maraming salamat and stay safe, stay dry. Then, my thoughts and prayers sa mga sinalanta ng bagyo. And yun lang, magtulungan tayo, babangon din tayo. Peace!